Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ang Manila Hawkers Divisoria Team headed by Mayor Isko Moreno, Director Raffy Alejandro, Chief Operation Domingo Bacal, Team Leader Robert Zapata. Ah, kami po ang Manila Divisoria Hawkers Team na maglilinis sa kalinisan dito po sa Divisoria. Kaayusan at disiplina. Ang mga areang pupuntahan po namin dito sa Divisoria ay ang mga Carmen Planas, Tabora, Ilaya, Santo Cristo, M D Santos, Santa Elena, at, at Juan Luna. Yan po ang area na hinahawakan ng Manila Divisoria Hawkers Team. Are you ready? Yes, sir! Okay, make Manila great again!
Ayan mga kababayan, Operation Clearing ngayon ng Manila Hawkers Team Divisoria ngayong araw na ito.
Pwede rin sa mga chismosang kapitbahay.
Po tayo papasok sa Recto Divisoria. Oo na, kaya tayo. Ito po tayo ngayon sa kanto ng Carmen Planas. Dito po tayo sa Carmen Planas pa rin tayo mga kababayan. Oops! Oh.
Ay, malinis talaga ako sa pwesto. Wow, oh, tingnan nyo mga kababayan. Dapat ito gayahin dito sa kanila ni Ate. Always, everyday malinis, walang lagpas. So ito, nagwawalisan na sila sa kanilang mga kalat, no? Sana naman sa ating mga vendors, kahit uh, wala pa yung mga hawkers, ay maglinis sila sa kanilang mga pwesto kasi mas maganda po tingnan na malinis. Nakakaakit sa mga customer na bumili. Ito po ang sitwasyon ngayon sa Carmen Planas Street.
Kahit ako vendor dito, nakita ko malayo pa eh. <laughs> Wala may mula kanto hanggang kanto, nawalisan ko na agad.
Ito po na nagdiskarga.
Pre, may puti kayong boss. Ah. Yung meron pa naman doon malaki. Hanap ako ng iba. Nay, ang dumi ng harapan mo, Nay. Sabi ko, kasi sobra kasi. Yun ang, yun ang nagpaparumi ng harapan mo eh. Yung sobra mo eh. So, shortcutin kita nito.
Nagwawalis daw.
Shortcutin kita talaga para mahuli kita.
Nandito na nga ako eh. Ako. So ayan, nagta-traffic na talaga dito mga kababayan ngayon. Oh, anong nangyari? Traffic-traffic na. So dapat hindi yung mga vendors natin dito ay hindi na maglagpas sa kanilang mga guhit para hindi maging matraffic dito. Oh my God. Daming kalat.
Shoutout po sa mga kabataan dyan. Papahingi.
Daming ano, tao dito. Ay, ang daming tao dito. Nakakatuwa naman. Dito po tayo sa M D Santos ngayon mga kababayan. Daming tao ngayon, oh. Traffic-traffic na rin.
Eh, pangulan
Tabora tayo mga kababayan ngayon. Tabora Street.
So ayan, dito po tayo pupunta ngayon sa Santa Elena. Kumbaga ay ang ginagawa ngayon sa mga hawkers ay taboy-taboy lang muna kasi syempre December para kumita din yung mga uh, ibang vendors. Pero pag mayroong mga vendors na makukulit ay talagang sasampulan talaga. So ayan, makukulit talaga sila mga kababayan, no? May announce na nga yung mall na bawal dyan magharang, magupo, magtinda sa harapan ng mall ay nandyan pa rin sila, patuloy pa rin silang ano, uh, oo, patuloy pa rin silang lumalabag, ano, ayan, oh, grabe.
Taas, taas ng ano, tigas siguro ng
Oo.
Hello?
Ay, hindi, wala, sila maminaw talaga, oh. M D Santos pa rin tayo mga kababayan ngayon. Kami ay naliligaw na ng landas. <laughs> Naliligaw na kami, sana yung leader natin.
Akala ko ito na.
Ah, oh, ang daming tao ngayon dito, ah. Oo. Daming tao ngayon na nag-shopping na dito. Sus, mas maraming tao dito, hindi tayo makausad-usad agad-agad. Santa Elena.
Teka, bag.
Andito ako. Mahirap pumasok po dito sa Santa Elena kasi madaming tao. So dito po, nagsosurvey lang kami dito sa mga vendors ngayon, no? Pinapalinis sila at yung may mga lagpas talaga, ito po yung nakakadala ng uh, sikip sa daanan. Tulad nito.
Yung basura ko yan, alisin mo yan dyan. Alisin mo yan dyan.
Sira, hindi nasisira ah. Ay, luma na yung bahay mo, yung walis buo pa.
Oh, bumili na daw tayo ng walis. Ang bahay is luma, ang walis ay buo pa.
Hindi na nga malaman niya kung sino pinagbibigyan niya to.
Oh? Ito, pre?
Kalimutan niya na kung sino. Lahat tayo. Madaanan ito para
Ay, pag-ali inuman. Kung gagawin naman nyo naman basurahan yung barangay na.
Ay, oo. Ang dumi. Ano ba yan? Kalakal?
Hmm, wala ka.
Na, naku, ang dumi talaga. Dapat lininis sila dito, mga kababayan, no?
Yan, tabi ka dyan.
Ang dumi.
Natin para di maretan mga tao.
Guhit, guhit lang daw para makadaan ng maayos yung mga uh, dumadaan dito, yung mga namimili. Dapat sa guhit lang po sila.
Ate, guhit lang yan, ate.
Daming tao.
Para po may madaanan, yung tao.
Shout out sa ating mga
Bigyan nyo na yan, bigyan kayo.
dami talagang tao. Si Ops, napaka-traffic na dito. Ang dami na namimili talaga dito.
Ay, nagot ko pa tayo ng mga tao.
Yung mga sobra dapat ayusin.
Wala nang makakabiling buyer. Hindi na makakaraan eh.
Kanino to? Kanino to? Nanay, bigyan mo lang tayo ng mga tao, Nay.
Galawin nyo na para kasi mga taong labas-pasok.
Tao. Hindi tayo ng tao.
Para makapamili ng bilihin nyo. Ay, yung mga namimili, yung mga bag nyo.
Si nanay kasi lagpas-lagpas na.
O, yan naman. Marami mandurukot ngayon. Bag, wallet, cellphone. Di bali maipuan, huwag lang madukutan.
Alerto kayo, ha?
Oy, yung ano nyo,
May tatlong piso pa naman ako.
yung mga wallet ninyo, mga cellphone, ingat-ingat, madami ta mga mandurukot ngayon gumagala.
Di ba pwede sa January na lang ulit? <laughs>
Nauna sa inyo.
Sabi ni ano, sabi ni Madam, baka pwede naman sa January na mag ano, mag-ikot ang mga hawkers. Kasi syempre para makabenta sila. Yung inaano lang naman ngayon sa mga hawkers, yung mga nakalagpas para kasi makadaan ng maayos yung mga mamimili dito sa Divisoria. So ayan mga kababayan. Subukan mo, pagsawaan mong tingnan, nakapanggigil ng ating pagmasdan. Oy, galaw-galaw, baka may stroke kayo. Baka ma-mild stroke.
Ay, mauna na daw po tayo.
Ay, ang didi ko, nasabit na sa iyang payong.
Lang, libre na palagay. Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, fifty lang, libre na palagay. Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, fifty lang, libre na palagay. Welcome.
Uy.
Sikan ng puso kadalika.
Oh my God, hindi maiwasan na mga lagpas-lagpas sa mga guhit. Ano naman ito? Pasok? Paano magpasok? Eh, lagpas.
Tama kayo, beat.
one hundred, ang, ang prutas ni Kuya, lagpas na. Oh, di ba? one hundred, wala na sa guhit. Agoy, agoy.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo.
To, lagpas na.
Tanggalin nyo. Dala-dalawang layer pa yun sa'yo, kuya. Wala na makadaan ng tao.
Pagda namin uli, kukunin na yun, ha?
Huwag naman ano, ganun.
Grabe, oh. Ilang, tat, dalawa, grabe.
Tatlong ano, parang ayaw mo na magpadaan ng tao, pare ah. Iwasan nyo yan, mamaya kukunin ko na yan, ha.
Sus, talaga mga ano. Sabi, pasok, pasok, pasok daw. Paano makapasok?
Marami pa doon. Hindi siguro umabot pa, hindi siguro umabot sa dito. Tanggalin niya, tanggalin nyo, tanggalin nyo.
Ayan, ha? Tanggal lang yan kaya, tanggal lang.
Grabe. Santa Elena pa rin tayo mga kababayan ngayon. So ayan, dito po tayo papasok ngayon sa Tabora Street mga kababayan.
Grace Mineral Shout out.
Tabora.
Hanap, ma'am, costume.
Kung hanap niyo po.
Ano yan, kuya?
Ha? Ano yan? Naghanap ko na no? eighty-four na.
Ano masasabi mo?
Ano, hindi naman lahat very good, pero maganda ngayon tingnan ang Tabora. 'Di ba?
Okay lang na wala kang huli, no?
Oo. Okay lang yan, tapatabi-tabi lang kasi para naman makabenta yung ating mga vendors dito. Kawawa naman.
Sabihin.
Magja-January na. 'Di ba?
Oh, wag lang hindi. Ha? Hindi, bakit kanino ba yan?
Ah, sa kabila.
Eh!
O naman, kasi unfair naman din yun sa ibang mga vendors, mga kababayan. Ito, nakaharang ata ito. Kanina pa daw itong umaga.
Ano mo kay Vic? Asan si Vic? Ano na, tagatanggalin yung mga...
Kasi, pasok niya. May nagre-reklamo. Ha? Tingnan natin yung reklamo. Pasok niyo. Pasok niyo, hindi naman talaga tama yan. Right way yan. Tanggalin niyo, tanggalin niyo. Tanggal mo na. Bubuhatin na kami, bubuhat na. Pag hindi kami. Tanggalin niyo, tanggalin niyo.
Kanina pa daw yung umaga. So ngayon, tanghali na.
Tanggalin niyo. Diyan ka lang.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo. Sige.
Yan, tatanggalan na ni Kuya, no? Aalisin na kasi nagreklamo yung katabi natin, eh, katabi nilang vendors.
Ano yan? Ano yan dyan? Dito mo, dito mo. Kasi kukunin na. Ito, dapat may pinaparadahan dyan, driver yan eh.
Sa parking dapat yan eh. Saan mo dadalhin yan, kuya?
Yan sir, eh.
O, pasok niyo doon. Pag dito, amin ha.
Sige, sige, sige.
Wala, tracking yan. E P ata yan.
De- December six na po ngayon, mga kababayan.
Gawin mo ng ano.
Diyan lang, kailangan.
Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Ito po tayo sa Recto Divisoria mga kababayan.
Nahuli kayo. Walang pinapapasok.
So yan mga kababayan, balik na po ang ating mga hawkers sa kanilang outpost, no? Ngayong umaga na ito. Bye! Uy! Yung Divisoria Marshal. Dito, binabantayan na nila para hindi dito talaga mag-traffic. No parking nakalagay. So ayan mga kababayan, no, uh, nagbantay dito yung Divisoria Marshal para hindi maging traffic papunta dito, para mapanatiling maluwang na makapamili ang ating mga customer, no? Shout out po dyan kay Sir Barlam. Daming mga kuliglig, ay daming mga e-bike, ayun may kuliglig. Yun sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, marami pong salamat sa inyong lahat, no? Sana patuloy niyo po uh, suportahan ang ating YouTube channel. So dito na po nagtatapos ang ating vlogs for today. Marami pong salamat. Ang kilikili ni Kuya nakataas, maraming buhok.